Dahil sa matinding init, mabiling-mabili ngayon na pamatid, pamatid uhaw ang mga itinitindang bottled water sa mga kalsada. Pero ang tanong, ligtas nga ba itong inumin? May report si Cesar Apolinario.
Ngayong ramdam na ramdam ang init, konting kilos lang kahit bagong ligo lang kayo. Kaya tatagaktak ang pawis nyo. Kaya para makaiwas sa dehydration at pagkahilo, mainam na panlaban ang pag-inom ng maraming tubig. May solusyon dyan si Mang Philip na labing limang taon ng vendor ng bottled water sa pangunahing lansangan sa Metro Manila. Nakakaubos sa mahigit walumpung bottled water kada araw ang mga vendor na gaya ni Mang Philip. Pero ang tanong, ligtas bang inumin ang nilalako niyang tubig?
Malinis po, malinis. Saka may shield, may shield siya. Oo, nakashield siya.
Ayon sa Department of Health o D O H, hindi raw tiyak kung malinis o ligtas inumin ang mga tubig na nilalako sa kalye. Ayon kay D O H Assistant Secretary Eric Tayag, posible raw kasing kontaminado ang mga tubig na ibinebenta.
Kung maingat yung kakalakal ng tubig, ligtas yun. Hindi maganda yung paghanda nila, may banta sa kalusugan yon.
Pero tiniyak ni Mang Philip, sa mismong kilalang kumpanya siya kumukuha ng paninda. Pero kapansin-pansing nanlilimahid ang lagayan ng kanyang paninda. Kahit ang tubig na pinagbababara nito, marumi na.
Kami binibenta ko pag nag ano na, pag mala, hindi malamig.
Pag hindi na malamig.
Kasi hindi mabibili.
Makikita mo nyo naman yung kalidad. So, inspection ninyo yung tubig, kahit na yan eh branded o kaya yung kinakalakal. Bago nyo buksan, tingnan nyo. So, tingnan nyo kung malinaw.
Ang ibang vendor di naglalagay ng tubig sa lalagyan ng kanilang paninda. May extra pambalot pa para hindi raw nabibilad sa araw. Si Seni nakapwesto sa EDSA. Mabenta ang tinda niyang soft drinks at bottled water na protektado sa init ng araw dahil nasa loob ng cooler. Tinatangkilik din ang kanyang samalamig, lalo na ng mga bata. Buti hindi sumasakit ang tiyan nyo o yung customer.
Hindi naman. Hindi naman, wala naman nagrereklamo.
Galing sa gripo talaga.
Oo, gripo talaga.
Mas gusto mo yung ganyan sa malamig. Pero hindi naman nananakit tiyan mo before sa mga iniinom mo?
Minsan po.
Payo ng D O H, dapat maging mapanuri sa mga bibiling inumin sa tabi-tabi. Tiyaking malinis ang gamit at tubig sa tindahang bibilhan. Kapag sira na ang selyo ng bottled water, huwag bilhin. Iwasan ang tubig o sa malamig kung may mga maliliit na bagay na makikita sa loob ng bote o baso. At may kakaibang kulay ito. Cesar Apolinario, G M A News.